Isda. Ayan, mas maganda ganyan. Mga isda, huling isda dito sa dagat. Ayan. <laughs> Ayan ang huling isda. Dito sa dagat. <laughs> Oo. Ayun sila. Ito yung pinanghuli na nilang isda, yung mga lambat. Ayan. Ayun sila, silang ano. Yung malalaki, ano, pwedeng pangsigang. Yung maliliit, pangkilaw.
Malapad. Ah, meron pa doon.
Oo. Yan.
Ay! Hindi na siya.
<laughs>
Tawa, Elmi.
Mangala kami, Tang. Mangbalusbos kami ti inalayo.
Ah!
Ulitin mo pa yun. Pare, ulitin mo pa yung malaki mo.
Ayan.
Uy, isda. Nanganak ako na.
<laughs> Isda.
<laughs> Yeah, sarap dito. Hindi na ako ano,
Dito sa Ilocos.
Dito na lang, dito lang dito.
Daming preskong ulam.
Oh, kahapon, nakakuha din kami. Oo. Masarap yata ni, naimas.
Kamatis ko na yan.
Wing.
Hatak ulit.
Babalik daw?
Kasi marami siya sila eh.
Ah, hati-hati.
Ay, hindi sila hinati-hati sa kwarta.
Di ko lang alam kung paano.
Ay,
Mabalin mangbalusbos ti ikan.
Kaya nyo mga nandiyan, kay bagay ito ba dyan, hindi bilog.
Ah, awan, sige ngarud. Nanya ti kunana. Depende kaniada, no? Pagbibingayan da. Mabalin nga ilako da amin, wenno haan, pagbibingayan da si dada.
Yan, o. Yan. May-ari, kanya niya, sarili niya.
Ah! <laughs> Sungarod. Na.
Kadawa kami nga ro, langan na, yawitan na, na baka.
Iwan. <laughs>
Ano? Ate na.
Kiluhan, dala-dala eh.
Ah, isda. Alam na nila. Halimbawa, halagang 100, 200, bibigyan ka na niya.
Ah, wala, pili-pili na.
Sabihin mo lang malalaki.
Adi pangkilaw ka no, man, ading, adi pangkilaw. Boss!
<laughs>
Boss, adi pangkilaw ka na.
Kasi ano, pagbibingayan da met laeng amin. No mano da nga nagguyod. Kasjay.
Ay, makiguyod ak ngarud met damda, ah.
<laughs> Makiguyod ka, adda mo pasar mo.
Ano yun? Nagguyod.
Nagguyod. Guyod, hila.
Guyod sa amin eh. Guyod.
Ah, guyod din.
Di. Guyod.
Guyod.
Ganun din dito, guyod. Parehas.
Guyod ta dire.
Guyod kami maggarod.
Agguyod. Yun nga lang kasi iba lang talaga ang lasa. Oo. Yung kinuha namin nung pagdating namin, ano, nilagay lang namin sibuyas, kamatis. <laughs> Hindi ko lang po alam. Sila po magdesisyon.
Sabi ko, pag may bangka pa na sarili kang bangka, no?
Oo din.
Bili kami ng bakal.